May kumakalat na balita na pumupunta si Daniel kina Kathryn para humingi ng second chance. At dagdag pa nila na umiiyak daw si Daniel na gustong kausapin si Kat. Ngunit matigas na ngayon si Kathryn na hindi talaga niya binigyan ng second chance si Daniel dahil paulit-ulit na lang daw niya ang ginagawa ito. Kaya sabi ng mga netizen na kahit mahal na mahal mo ang isang tao, kapag napuno ka sa kanyang ginagawa, talagang mawawalan at mawawala ng pagmamahal na yon. Na kahit minsan na ayaw mo talagang makipaghiwalay, ngunit kung paulit-ulit na lang ang ginagawa niya ay talagang mawawalan ka ng gana sa kanya. Napaka makahulugan ang sagot noon ni Daniel sa kanilang interview about sa loyalty. Sabi niya noon na si Summer ay hindi siya iiwan. Malayo man ang sagot noon ni Daniel ay usap-usapan na noon na nagkakalabuan na ang dalawa. Pero may nanghula sa KathNiel ngayon na possible na magkabalikan pa ang dalawa. Kaya sabi nga ng mga netizen na hanggat walang napapatunayan na may third party na naganap sa hiwalayan ng KathNiel, hinihiling pa rin nila na sana soon ay magkabalikan sila, na sana ay sila ang tinadhana.